Sa maniwala kayo't sa hindi, bubuksan ko sa inyo ang sekreto ng mga lumang kalsada na kung saan pinagbabaunan ito ng kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Yamashita Treasure sa mga lumang kalsada. Ito po ang aking ibabahagi sa inyo ngayon. Kaya tutok po kayo sapagkat ibibigay ko sa inyo ang ilan po sa mga example, mga halimbawa ng mga kayamanan sa lumang kalsada. Magandang araw po sa inyong lahat. Mayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayaan ug Kamindanawan, no? Hinaot unta nga naa ta sa maayong kahimtang. Naimbag na aldaw kadakayo amin mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Mayad na adlaw gid sa inyong tanan dira sa Bacolod kag Iloilo sa aton mga kauturan na mga Ilonggo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah, no? Tayo na naman po ay may ibabahagi sa inyo ngayong kaalaman tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting, at ito nga po ay ang sikreto ng mga lumang kalsada at ilan po sa mga halimbawa, no, example tungkol po sa mga lumang kalsada na may Yamashita Treasure na pagtaguan ito ng mga kayamanan ng mga Japanese Imperial Army noong Second World War. Bago natin pag-uusapan yan, no, bago natin ibabahagi yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga subscribers, bashers, haters. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta, panunood po sa aking mga videos, no. Sa hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. At bilang suporta po yan sa aking channel, no, paki-follow na rin po ang aking Facebook page, no, YUSSOP YAMATO. So continue po tayo sa pagbibigay, no, pagbabahagi po ng impormasyon tungkol po sa mga sekreto ng mga Japanese Imperial Army noong Second World War, na kung saan nagbaon po ng mga kayamanan sa iba't ibang lugar, no, sa kabundukan po ng Pilipinas at maging sa syudad meron din, no. Kaya atin pong pag-uusapan nga ngayon, no, ito pong mga sekreto ng mga lumang kalsada, Old Road Yamashita Treasure. At ito nga ay nakatatak sa mapa sa mga libro ng mga Japanese Imperial Army, no? Nasa mapa ng prinsipe noong ikalawang digmaang pangdaigdigan, no? Japanese Imperial Government, no? Ito po ay the sacred, no, Japanese treasures na kung saan naibaon po sa mga lumang kalsada. So atin pong bibigyang buhay, no, ang kwento po na ito na mayroong mga patunay. Mayroon pong mga lumang kalsada na halimbawa na atin pong ibabahagi sa inyo na nakadesign sa mapa ng mga Japanese Imperial Army na may Yamashita Treasure na malaki, no? At ihalimbawa po natin, no, ang mga lumang kalsada na nasa Baguio City, no? Ito po ay ang Pacdal Circle, no? Pacdal Circle na kasalukuyan sa kasalukuyan, no, ay may nakikita tayong nag-ooperate, no? At ito nga, gilid ng creek, ang Pacdal Circle na kalsada ay nakadesign po sa Japanese flag, no? Yung bilog na nasa gitna ng Pacdal Circle ay disenyo po ito ng Japanese Imperial Army flag, no? Kapag nasa malapit tayo ay hindi natin napapansin sapagkat malaki ang structure, no? Malaki ang disenyo. At kapag lumayo tayo, titingnan natin sa itaas sa drone, ay makikita natin klaro na ang design ng kalsada na ito ay yari sa mga Japanese Imperial, no? Imperial Government, no? Kasi na-conquer ang Baguio City ng mga Japanese Imperial Army. At itong Pacdal Circle ay isa po sa halimbawa na may nakadesign sa mapa ng mga Japanese. May opening, no, dyan sa gilid ng creek ng Pacdal Circle. Nandyan po ang opening papunta sa gitna. Nasa gitna ang sikreto ng mismong kalsada na pinaikutan, no? Yung papuntang John Hay, papuntang Session Road, papuntang Liting, papuntang Ambuklao, papuntang Mines View, papuntang Mansion, papuntang John Hay. Yung mismong sa gitna ng Pacdal Circle ay target sa Yamashita Treasure. Yan po ay ayon sa nakadesign sa mapa po ng mga Japanese Imperial Army. Pangalawa, ito pong triangle na intersection na nasa gitna, no, ng kalsada. So mayroon tayong nakita na mga intersection na naka-triangle Halimbawa din itong sa ibaba ng UP, no, connected sa University of Cordillera, sa National High School, no, diyan po sa Baguio City High School at sa BGH. Diyan po sa gitna ay mayroong connected, no, intersection na naka-triangle. At yung Yamashita Treasure ay maaring tatlo, no? Isa sa intersection papuntang Baguio City High School, isa naman sa BGH, at isa papuntang convention. At yan po ay tumbok at maaring nakuha na ito, no? Sapagkat mayroon na tayong mga source na mga balita na ito po ay nadali na, nakuha na, no? Diyan po sa Baguio City. At alam natin na ang disenyong ito ay hindi lamang nag-iisa, no? Sa buong Pilipinas, kapag makita natin ang mga Japanese Imperial Army na nagkampo sa syudad, ay gumawa po sila ng mga ganitong sistema, no? Klase ng mga intersection sa kalsada na Japanese flag at saka triangle na style ng mga intersection. Ito po ay naglalaman ng Yamashita Treasure. Sa ilalim ay may itinago ang mga Hapon. Sa triangle ay tatlo, no? Nasa mga intersection sa kalsada, tinutumbok ng tatlong sulok ng naka-triangle. At ito pong circle na nakadesign po sa Japanese flag ng Japanese Imperial Army noong unang panahon, noong Second World War, ay nasa gitna ng bilog, no? At maaaring itong mga halimbawa na ito ay hindi lamang nag-iisa. Pwedeng mayroon ito sa Luzon, Visayas at saka Mindanao, no? Mga lumang kalsada, no, sa syudad, no, sa syudad ito. So noong Second World War, sa Luzon ay may mga dinisenyo ang mga Hapon, no? Parehas dito sa iba't ibang lugar sa Luzon banda at maging sa Visayas at Mindanao ay posibleng mayroon ito. Sa kabundukan, mayroon din itong mga lumang kalsada. Yung naalala ko yung bata ako sa kabundukan, no, kung saan ako naisilang sa Mindanao, ay may mga lumang kalsada na roon na ginawa ang mga Hapon, na ang akala natin ay ang mga ninuno natin ang gumawa.
Ang nakakapagbigay lang ng nakakapagtaka lang ay yung kalsada na dinadaanan natin sa kabundukan ay may mga hugis yung bundok, no? Naka-triangle yung bundok, sa gitna yung kalsada, no? Ang mga kalsadang ito ay may mga sikreto, no? At ang ibang kalsada ay bumabaybay sa gilid ng ilog, no? Sa gilid ng sapa na maliit. At may makikita tayong mga water spring, no? Mga balon na luma na minsan naka-triangle, minsan ay nakalinya na tatlo. Minsan mag-iisa lang ang balon na may mga triangular na bato, may mga heart shapes na mga bato, mga pagong na mga bato na hinugis, halatang ginawa ng tao. Itong mga lumang kalsada na ito ay may mga Yamashita Treasure. May mga palatandaan tayong makikita, no? Na mga minsan kawayan, no? Mga lumang-luma na nakalinya, naka-triangle, no? Sa gilid ng kalsada. Naalala ko yung daanan namin noon na dinadaanan namin na hindi ko alam na ito pala ay niyari ng mga Hapon ng Second World War. Huli na nang nalaman ko. Noong dumadaan ng mga tao doon pagkagabi ay may mga nagpapakita, no? Mga umaapoy na kung ano-ano. At may mga kawayan doon na nakalinya, may mga mangga na nakalinya, naka-triangles pa yung iba. May mga nagsusulong napakalaking puno, no? Ito pala ay may sikreto. So balikan natin yung circle, no? At saka triangle na yon na intersection na nakadesign po na nasa mapa ng Yamashita Treasure ay always may maliit na sapa yun or may creek. Yun po ang entrance, no? Yun po ang daanan papasok, no, sa Yamashita Treasure. At posibleng may mga traps doon na nakaharang, mga bato, no, na nakasalangsang, pangpahirap, at posibleng may mga bomba pa ito or mga poison gas, no? Kung saan ginamit na pangharang, no, pangpahirap sa pagkuha, no, sa Yamashita Treasure. Kaya makikita natin, no, kaya nga yung example natin yung Pakdal ngayon ay bago lang, no, Pakdal Circle ay may tumitira na, no, na-demolish yung gilid ng creek At doon kasi ang entrance, no? Siguro nalaman nila ito, no, kamakailan lamang kasi nagpunta na dito ang Japanese government. Maaring nakipag-ugnayan sa atin pong pamahalaan at nalaman na nila, may guide na sila, no, na doon ang opening. Paano nila nalaman na doon ang opening kung wala silang alam doon sa mapa, no? Nasa mapa kasi ito. At may isa nga tayong kakilala, no, na may hawak ng mga mapa nito at aprobado na doon nga ang entrance sa gilid ng creek diyan sa may Pacdal. At ang sentro nga yung pinakagitna, yung circle. Kasi kung dadaan ka doon sa botanical ay mahihirapan sapagkat maaaring may mga harang doon na traps, no? Malalaking bomba or ano pa mang nilagay nila na traps doon. Sa lalim, no? Tiyak, malalim ito. Hindi ito basta-basta. Kasi malaking treasure ito eh. Nakadesign sa Japanese flag ng Imperial government, no? Imperial Army, no? Imperial Forces. Japanese Imperial Forces noong Second World War ang Pacdal Circle. Kaya posibleng hindi ito mababaw, no? Malalim ito. Siguro kung gaano kalaki yung paikot, no? Yung diameter ng circle na yon ay posibleng yun ang proportional depth, no? Yung lalim. Maaring 100 feet, 200 feet, no? Yan po ay ayon lamang sa ating kalkulasyon. Pero yung may hawak na mapa na kakilala natin ay posibleng alam niya kung gaano kalalim ito. So, yan po ang example, no? Maaring marami pa ito, no? Sa Cebu, sa Davao, sa Bicol, no? Sa Quezon City, sa Bulacan. May mga intersection kasi diyan eh, marami. At sa mga lumang eskwelahan, no? Sa UP, no? Sa Ateneo, diyan sa UST, De La Salle, no? May mga creeks diyan at may mga lumang paaralan pa na posibleng napaglagyan, no? May mga sign na mga puno na palatandaan na triangle ang mga ugat. Triangle ang pagkatanim. At nakalinya ng mga punong kahoy. Yan po ay sign ng Yamashita Treasure, no? So, yan lang po, no? Sana po ay nakapagbigay sa inyo ng impormasyon. Ito pong ating pong pagbabahagi sa inyo. Nakapagdagdag ng kaunting kaalaman tungkol po sa mga sikreto ng mga Japanese Imperial Army noong Second World War, no?
So maniwala man kayo sa hindi, ay wala pong problema yan. Ang importante ay naipaabot natin sa inyo ang impormasyon, no, sekreto ng mga Japanese Imperial Army noong Second World War. Kung may alam po kayo sa mga magagaling, pwede po kayo magdagdag ng inyo pong mga komento sa atin pong comment section sa ibaba, no? Marami kasing magagaling sa atin, yung mga Pilipino. Ayaw magpatalo. So, hanggang dyan na lamang po. Sana po ay nag-enjoy na naman kayo sa atin pong topic na naibahagi sa inyo sa araw po na ito. Thank you very much.
Sili. Okay, katon. Kumalat ito na.
Bomba ya, pre, bomba.
Yan.
Bomba di ko.
Ha? Ano yung gold eh? Gold. Ha? Apa dia? Yan ito ibig sabihin na ginawa na eh. Yung ginawa na ya.
Inyaran talaga raya, walay digoy da raya. Napo, naputik sanda. Naputik sanda.
Ha?